So, ano na, ano na, ano na? <laughs> Diyos ko, sige na. Laka, kinikilig. Eh?
Ay, nako, talagang walang makakatalo kay Gabby Concepcion, no? Sa pagdating sa pagpapakilig kasama si Sharon Cuneta. Tingnan nyo naman, ito po kay, ano, kay Ruben Padilla. Yan, yung, yung napasubo lang si sa, si Ruben Padilla na magkumanta. On the spot lang yan, impronto. Pero saglit, ipakita pa rin natin si P R. So, yan po yan kay Ruben Padilla. Diba? Iba pa rin talaga yung ano, yung kasi naging ano din diyan sila dati, tapos magka-love team din sila, sila dati sa Maging Sino Ka Man. Ang ganda naman talaga ng pelikula na si Maging Sino Ka Man. Pero dito sa sa kanilang aurahan ay, di ba, hindi masyadong ganun kakilig na kilig. Kasi siyempre, astigin talaga yan si Ruben Padilla eh. Ito naman dito tayo kay Gabby Concepcion. Hmm, balik natin dito kay Gabby Concepcion. <laughs> Hindi talaga ako makamove on dito, guys. Kayo nakamove on na ba? Until now, hindi pa rin ako makakamove on dito kay Gabby Concepcion kasi super duper duper makikilig ka talaga ng bonggang-bongga, di ba? Oh. <laughs> Basta, iba yung kilig na naramdaman mo kasi nakikita mo talaga yung, sa totoo lang, alam ko naman mahal pa nila ang isa't isa eh. Pero syempre, ika nga, dahil both side ay, yun na nga. Pero dahil sa tawag na mga artista sila, kayang-kaya pa rin talaga nila yung tawag na chemistry ba, kayang-kaya pa rin tala- talaga nila pakiligin tayo ng bonggang-bongga. Yun lang for today's video.